Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Grabe, sobrang solid yung pag-aantay ko dito sa McDo. At dahil malapit na nga pala ang aming reunion ay namili kami ng mga ipapapremyo sa mga games. Grabe, sobrang aesthetic nito mga winning prizes. Meron ditong baunan at mga pitchel na magagamit nyo sa inuman. Bumili rin kami nitong hanger para sa mahihilig maglaba. Meron ding oversize hanger na magagamit mo sa mga pamangkin mong makukulit. Pagkatapos nun, kumain kami dito sa McDo at nagantay ng napakatagal na oras. What's up sa inyo mga kuys? Today ngayong araw ay samahan nyo kami sa mga walang kwenta pero napakasayang trip. At dahil malapit na nga ang piyesta at mag-uuwian din yung iba kong mga kamag-anak ay magkakaroon nga pala kami ng maliit na small reunion. At syempre hindi mawawalan doon ng mga games kaya kailangan may mga prizes tayo. Para maging practical ay mga gamit sa bahay ang pipiliin natin. Para sa laging mga nauuhaw sa pagmamahal dyan, eto pitchel. Syempre aesthetic ang kulay niyan at pwede mo rin yan lagyan ng mga chaser. Kung ang hilig mo naman ay paglalaba, meron tayo dito mga hanger. Sobrang solid ng quality nito mga koys, unang sampay mo pa lang ay putol na agad. Hindi syempre, joke lang yon, matibay to kaya bumili na nga kami dito ng ilang piraso. Sigurado ako na magagamit ito ng mahihilig maglaba. Kung naliliitan ka dito sa mga hawak ko ay meron din dito tayong oversize. Grabe mga koys, sobrang laki nito. Ganitong ganito yung paboritong pangpalo sa akin ng nanay ko nung maliliit pa kami. Bumili rin kami ng planggana para sa mahihilig kumain pero hindi mahihilig maghugas ng pinggan. Sino nga kaya ang swerteng makakabunot nito? After that nga ay binayaran na rin namin dito sa counter. Marami pa rin kasi kaming ibang pupuntahan at mag-grocery pa kami. Yung iba kasing mga prices ay mga groceries na rin yung ipamimigay namin. Para naman siguradong kapaki-pakinabang. At ayun na nga, nabalitaan namin na may bagong bukas daw na McDonald's dito sa Pinamalayan na talaga naman dinudumog at pinagkakaguluhan. Pagbukas pa nga lang namin ng pinto ay grabe, ang daming taong nakapila. Dinaig pa si Diwata at blockbuster talaga ang pila. Kaya umorder na ako ng pares at umakyat na ako dito sa taas para humanap ng pagpepwestuhan. Buti na lang talaga may small playground sila dito. Tamang-tama dito sa pinakamabait at walang kakulit-kulit na pamangkin ko. Sobrang convenience din ito at tamang-tama talaga sa mga single na katulad kong tito. Pwedeng pwede nyo silang iwanan dito at kinabukasan nyo na lang sila balikan.
Hello guys! Andito kami sa McDonald's. May playground dun.
May playground doon? Oh, mamaya mapunta tayo doon.
Pwede niyo yung tsinelas niyo pa para doon tayo po sa playground.
So ayun, maghuhubad daw ng
Tsinelas!
pag maglalaro.
Ito.
Oo, oh, oh, nakahubad na si Bella oh. So ayun, naantay lang namin yung pagkain namin. Sobrang tagal.
Saya!
Yun na nga, medyo matagal kami nag-antay dito at kung ano-ano nang naiisip ko. Naisip ko tuloy yung mga ex ko at kung bakit square yung box ng pizza. At kung iibig ba ako ulit at sino naman ang pipiliin ko.
Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli.
Grabe, sobrang solid yung pag-aantay ko dito sa McDo kaya love ko to eh. Buti na lang talaga nag-antay ako tsaka sanay naman talaga akong mag-antay. And after three years nga ay dumating na yung aming order. At kung ganito ba naman yung aantayin mo ay sulit talaga ang pag-aantay mo. Bumili na rin kami itong extra soft drinks para mas ma-enjoy namin yung pagkain. Tsaka okay din dito, only yung gravy nila. Medyo matagal nga lang pero sulit din naman yung pag-aantay namin dito. Masarap din naman yung pagkain at maganda yung ambience nila. So paano? Maraming salamat sa panonood at pagsama. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video.